Good morning, morning! Nauwi ko nga muna si asawa dyan para nga puntahan namin si Kuya Albi dun sa may Bulatukan. Nag-drive-thru lang nga kami ng pagkain sa may McDo para nga madalhan din ng pagkain si kuya doon. Magfa-5 days na nga siya doon at ngayon nga lang namin mapuntahan. Di na nga lang at vacant time ni asawa, kaya naman sabi ko sa kanya ay sumaglit nga muna kami doon. Habang nasa daan nga kami ay kumain lang nga kami ng burger. Alis kasi kami ng bahay nang hindi nagbe-breakfast. Nagmamadali na kasi kami dahil nga babalik pa si asawa sa kanyang trabaho. Pagdating nga namin ng Makilala, nakita nga namin itong nagbebenta ng Chicken Joy sa may daan. Paborito nga din kasi namin itong nginangatngat kapag nga bumabiyahe kami. Chicken skin nga yan, mga mare, at napaka-crispy. And after nga ng mga 45 minutes na biyahe ay nakarating na nga kami dito sa may Camp Bulatukan. Agad nga naming itinanong sa guro nila dito kung saan nga si Kuya Albi. Sabi ay nanonood nga din daw dito sa may Senior Scout. Makita nga namin ay agad nga siyang pinakain itong spaghetti ng kanyang guro. Timing nga din kasi yung dating namin dahil last day na daw nila dito sa may camp. Kaya agad na nga naming ipinaalam si Kuya Albi na sumabay na nga sa amin yung umuwi. Buti na lang at pumayag din naman yung kanilang guro. Ready na nga din yung ibang mga bata at nakaimpake na nga din yung mga gamit nila. Di na nga din kami nagtagal dito at agad na nga kaming umalis dahil babalik pa nga si asawa sa kanyang trabaho. Dito na nga kami sa may sasakyan at babiyahe na nga kami pauwi. Tingin ko nga kay kuya ay parang pagod na pagod. Kaya sabi ko sa kanya ay matulog nga muna siya. Naawa nga ako sa mukha niya, mga mare, dahil parang pagod na pagod talaga. Anyway, mga mare, at nakadating na nga kami ng bahay. Heart heart nga yung mga mata ko, mga mare, dahil nga may regalong bumungad sa akin. Birthday ko nga kasi nung nakaraang araw, mga mare, at may nagregalo nga sa akin ito. Kaya thank you, thank you so much sa nagbigay. Kinahaponan nga ay nag-aya nga itong mga sis-in-law ko na magpunta kami ng Kidapawan. Dito nga kami dumiretso sa may Gaisano Grand Mall. Pagkapasok nga namin ay ito agad yung bumungad sa amin. May mga nagzuzumba nga dito, mga mare, at ang sarap nga nilang panuurin. Napahinto nga kami, mga mare, dahil ang gagaling nga nilang sumayaw. Dumiretso na nga kami agad dito sa may food court. Ang batang makulit na si Yvonne at si Ate Love nga yung kasama ko. Ito na nga namin inantay yung mga sis-in-law ko dahil nga nag-grocery lang din daw sila ng konti. Kaya naman tamang kain-kain lang nga kami dito sa may tabi. Ang inaantay nga namin sila at tingnan nyo naman itong isang bata, abay nakadalawa talaga ng malalaking hotdog. Tingnan nyo naman at nakataas pa talaga yung paa. After nga namin doon ay dito naman kami nagpunta sa may Suruyan sa Kidapawan. Ito lang nga ito located sa may tabi lang ng Overland Terminal.
Pasok na nga agad kami at para nga makahanap ng mapwepwestuhan. Dami nga din kasing tao ang kumakain dito. Mga iba't ibang mga ihaw-ihaw nga yung mga binebenta nila dito. Halos pare-parehas lang din naman yung mga tinda nila dito, mga mare. Pasarapan na lang talaga siguro ng sauce. Dahil nga first time namin kumain dito kaya inikot muna namin. Habang iniikot nga namin yung lugar ay naghahanap na nga din kami ng mapwepwestuhan. Pinaubaya ko na nga sa mga sis-in-law ko yung pag-order ng pagkain. Kung nag-o-order nga sila ay naghanap na nga din ako ng mauupuan namin. At ayan, tamang selfie-selfie lang nga muna kami dito sa may isang tabi habang inaantay nga namin yung order. Medyo matagal-tagal pa nga kaming mag-aantay dahil nga iihawin pa nila. At ayan, fast forward na agad, natapos na nga kaming kumain. Hindi na nga ako nakapag-video, mga mare, dahil napasarap nga yung kain ko. <laughs> Napasarap nga yung kain namin dyan at busog na busog nga kami. Tingnan nyo naman, mga mare, simot na simot. Babalot na nga ng usok yung paligid dahil nga padami ng padami na din yung kumakain. Gabi-gabi nga, mga mare, ay punong-puno nga ng mga tao dito. After nga namin kumain dyan at mabusog ay umalis na nga kami agad dahil may pupuntahan pa kami. Sakit na nga yung lalamunan ko, mga mare, kaya puputulin ko na muna itong video na to. O siya, yun lang muna. Bye!